Hello sa lahat. Ang title ng video ito ay Babala tungkol sa Mateo chapter 23 verse 4. Sinabi ni Jesus Christ na ang mga pinuno ng simbahan ay nagbibigay ng mabigat na pasanin sa mga believers, ngunit ayaw nilang tulungan sila. Sa aking karanasan, maraming mga pinuno ng simbahan, mga Kristiyano, ang patuloy na naghihikayat sa akin na magpakasal. Naniniwala sila na ito ay kalooban ng Diyos dahil nakasulat sa Biblia. Gayunpaman, binabalewala nila ang sinabi ni Jesus Christ sa Mateo chapter 19 verse 11. Ang Diyos ay nagbibigay ng regalo sa ilang believers na manatiling walang asawa upang ganap nila maisakatuparan ang kanyang kalooban sa kanilang buhay nang walang mga abala at pasanin ng mundo. Sa tuwing sasabihin nila iyon sa akin, sasagutin ko ang pag-uutos sa akin ni Jesus Christ na manatiling walang asawa sa natitirang bahagi ng aking buhay upang lubos akong maging tapat at masunurin sa paglilingkod sa kalooban ng Kanyang Ama sa aking buhay. Tulad ni Propeta Jeremias sa Biblia ay inutusan ng Diyos na manatiling walang asawa dahil may plano ang Diyos sa kanyang buhay. Pero ito mga pinuno ng simbahan at Kristiyano ay hindi naniniwala na ang natanggap ko ay kalooban ng Diyos. Kaya naman, binibigyan nila ako ng mabigat ng pasanin. Ito na ang katapusan ng mensahe. Pagpapalain ka nawa ni Jesus Christ.